Dumulog na ang Commision on Elections sa mga senador para hilingin na ibalik ang tinapyas sa kanilang pondo sa susunod na taon. Binigyan diin pa ng pamunuan ng COMELEC na ang nasabing budget cut, tatlong bilyong piso dito ay para sana sa gagawing pagsasanay ng mga gurong magsisilbi sa halalan at iba pang pangangailangan sa voters' education. Madeline Villar Moratillo sa Balita.
Nagpasaklolo na ang Commision on Elections sa Senado para matulungan silang maibalik ang nakaltas na pondo para sa twenty twenty-five. Sa pagdinig ng Senate Finance Subcommittee, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na ang panukalang pondo ng poll body para sa susunod na taon ay forty-nine point seven bilyong piso sana. Pero nakaltasan ito ng fourteen point two bilyon sa ilalim ng National Expenditure Program at naging thirty-five point four bilyon na lang. Malaki ang epekto ng budget cut na ito ayon kay Garcia, lalo na at ang twenty twenty-five ay super election year. Sa susunod na taon kasi gagawin ang national and local elections at ang kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa Mayo at ang barangay at Sangguniang Kabataan elections naman sa Disyembre. Sa labing apat na bilyong pisong budget cut na ito kasi anya, tatlong bilyon ang para sa training ng mga guro na magsisilbi sa eleksyon at iba pang kailangan sa voters' education. Ang mga gurong magsisilbi sa B S K E, hindi rin anya makakatanggap ng dagdag honoraria.
Napagbigyan po tayo para sa national election, uh, national and local election ng ating uh, executive na magkaroon ng across the board na increase sa lahat ng mga guro, two thousand pesos each. At magkakaroon din ng support staff bawat isang presinto. Kahit yung principal ay magkakaroon ng dalawang support staff na meron siyang runner, tagatakbo na utusan. Subalit wala po ang lahat ng ito sa barangay and S K election. Ibig sabihin yung inexpect, may expect na dagdag na two thousand doon sa barangay and S K ay mawawala.
Sa budget hearing, natalakay rin ang patungkol sa paggamit ng artificial intelligence sa panahon ng kampanya. Aminadong COMELEC na problema talaga nila ang social media pero may guidelines na anya sila hinggil rito. Sa pagdinig, tiniyak rin ng COMELEC na tuloy ang internet voting. Maliban sa labing pitong lugar na hindi pinayagan ng online voting, kaya in-person at mail voting ang ipapatupad sa kanila. May pangamba naman si Senadora Imee Marcos sa internet voting dahil baka magkaroon ito ng isyong legal at ma-question sa Korte Suprema.
Ano yung legal basis nito? Kasi sigurado akong ah, kakasuhan to sa Korte Suprema um, that uh, clearly under R A ninety-one eighty-nine as amended by one oh five nine oh, the authority of COMELEC to use other modes of voting, um, including internet voting, is merely exploratory. And that, in fact, in the aforementioned section, the COMELEC is required to submit its recommendation first to the Congressional Oversight Committee. And it was argued it is not to immediately, on its own, motu proprio, embark on a new voting system. Somehow, sigurado akong uh, Uh, babagsak sa kaso to.
Giit ni Garcia, sakaling hindi matuloy ang online voting, kakayanin nilang mag-imprenta ng balota kahit sa maikling panahon, lalo na at one point five million lang naman ang kailangan iimprenta. Depensa niya, mas malaki ang matitipid rito.
twenty twenty-two elections, ang ating pong per capita is five hundred twenty-two. Pa, uh, per capita po natin is seven hundred fifty-eight pesos. Sa twenty twenty-five po, uh, ang per capita natin hopefully maging seventy-four point five four pesos. Based po yun sa one hundred eleven million na binigay po sa atin.
Noong twenty twenty-two presidential election, sa one point six milyong overseas voters, forty point five nine percent o anim na raang libo lang ang bumoto. Pinawi rin niya ang pangamba ng mga senador sa seguridad ng mga impormasyon at ng boto. Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.